Because I got zero friends.
Natanggal na yan. Yan, kaibigan ko yan. What's that? Yeah, this is YouTube. Yeah. Okay. Alright. Mga kaibigan natin na mga anak, taga Korea. Natanggal na yung ano. Siya. Tapos ito. Alright. Cut everything. Pia. Not me, not me. <laughs> This is 20 years old. <laughs> All right. Okay. <clears throat> Oh, fucking. Kasi andito kami sa ano, sa taas ng bahay. So this is our friend. They're a good, good friend over here. Oh, nandun tayo sa baba, ay sa taas. So, nanlulula ako. Ayoko, ayoko. Ew. <laughs> Okay. I'm going.
Yeah. Okay, take it.
Yan po si Eugene. Nag-order ng ano, coffee. IT. Yan po ngayon, mainit at ang climate is 27. Sobrang init. Yan. Pero marami ding nag-standby. Standby ang mga ano. Alright. Tararantan. Wala tayong upuan. Maganda. Kaya maghanap-hanap na lang po tayo ng magandang upuan. Wala eh, walang bakante. Ako, humidity, yung hangin po ang matindi. Parang Pilipinas na rin. Ang init, <clears throat> yung humid. Tapos kami, magti pa kami, wala na.
Kami nakaupo sa ano, dahil po walang ano eh. Walang upuan, bakante, walang bakante. Ayun. Dito kami. Kahit mainit eh. Pilipinas naman, kahit mainit, kape. Dito pala kami, West Ham. West Ham. Football na naman po. No, sa Pilipinas to, pag kumuha ka ng ganito. Kit na, mga tugtog talaga. Kini nagatuto daw, nagrugit. Ito eh. Ay, pagtatakkin ka sa basta makita ka ng takki. Pagidaan na bay. Kaya lang naman mga Pilipino ano eh. Alam niyo, pag ano, pag hindi natin naabusuhin ng ano natin sa Pilipinas, lalo na yung pagtatapon ng basura. Pinakamagandang Pilipinas. Pag akong naging presidente, shoot to kill yung mga magpuputol ng ano, mga kahoy. Nung bata kami, yung bundok sa Nicolas, Pangasinan, tapos bundok sa Manuel. Ah, ang lalaki ng mga puno nun, ang ganda. Doon kami naghahunting ng mga baboy ramo. Ngayon, wala na. Ano ba? Oh. Restaurant na.
Dito ako sa ano, harap, mga brother natin. Yan. If you want
YouTube.
yeah. If you want rope master, we have here the manager. Yeah. All right.
How are you, man? Thank you.
Yeah, okay. Yeah, it's my brother. Okay, I'm here but I'm afraid. Takot ako. Ang taas. Woo! Nakikita na yung ano, London.
Slate.
<laughs> Yeah. Oh. Okay. Andun yung isa, yung muntik nang nakahulog ng bato sa ulo ko. Yun. Oh. Okay. Nakikita na yung ano, mga building sa London. Oh. Sa bayan, sa Central, oh. Doon sa may London Bridge. Yan. Tapos dito ako sa taas. Oh my Lord, tingnan nyo yung ano, pawis ko. <laughs> I'm afraid in height. So I will fight on it. Alright. That's a crazy guy, that one. Is my friend. <laughs> Okay. Malapit na tayo sa langit. Tingnan yung mga chimney, oh. Old fashion. That's Victorian. Victorian roof. Yan, mga chimney.
Na lumalabas yung mga ano, usok. Ayan. This should be, ito sana yung advisable sa Pilipinas na roof natin yan, fiberglass para hindi mainit. Okay. Nilagyan nila ng waterproofing na cover, tapos yan. Alright.
ايه.
<laughs> Scaffolding. Dito pa ako. <laughs> Okay.
Please.
Cigarette time. Yeah.
Britain.
<laughs> Yeah. Shout out from Syria.
Syria, Britain.
Yeah. Okay.
Syria, Britain.
Yeah. If you watch from Syria, here's my friend. <laughs>
Yeah. <laughs>
Okay. Hard, hard work. Heavy work. Yeah, that. See? Too much work. Heavy, heavy work. Oh. Ayaw ko ng trabaho ng ganito. Ang taas. Ayan. Okay. I have to find my brother here. Have a look. What he's doing. Here. Wow, so many. Everything is wrong. The one going up. Everything. See.
<laughs> Hello. <laughs> This dog. And then the other one. That's Aurora. I miss my...
Kumusta dati?
Ay, namimiss ko yung dalawang husky ko sa Pilipinas, namatay.
Kumusta dati mong kinitamtam na?
Okay.